Unti-unti nang nakatatanggap ng ayuda ang mga rice retailer bilang tulong sa gitna ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas.
May ilan namang hindi nakatanggap ng ayuda dahil naabutan daw sila ng cut-off. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Quezon City si Hannibal Talete. Hannibal, marami na bang nakatanggap ng ayuda dyan?
Jester, Maui, isang linggo matapos ipatupad ang price ceiling sa bigas, nakatanggap ng ilang rice retailer dito sa Kamuning Market sa Quezon City. Inumpisahan daw nitong Sabado ang pamimigay ng 15,000 pesos na ayuda sa kada retailer. May ilan pang hindi nakakatanggap dahil inabutan na sila ng cut-off. Ayon sa mga nakatanggap, kahit papaano makakatulong na ito sa kanilang hanap buhay. Si Mang Javier naman, nasa entrada na nga ang kanyang pwesto pero hindi siya nakakuha ng ayuda. Gayunman, umabot man ng isang buwan ang price cap, kaya pa rin naman daw nilang magtinda. May darating naman daw na supply ng bigas pero 45 pesos daw kada kilo ang presyo nito. Wala raw silang magagawa kundi ibenta ito ng parehong halaga at walang tubo. Pero kung pipiliin daw silang ibenta ito ng 41 pesos kada kilo, hindi na raw nila ito kakayanin. Bukod sa mga retailer ng bigas, nais din ng may-ari ng sari-sari stores na makakatanggap din ng ayuda. Ayon sa Philippine Association of Stores and Carinderia Owners Incorporated, marami sa kanilang mga miyembro ang tumigil ng magbenta ng murang bigas dahil walang bumibili. Bukod kasi sa durug-durug na kadalasan, may amoy pa. Kinumpirma naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na kasama ang mga may sari-sari store sa 60,000 retailers na makakatanggap ng ayuda. Inuna lang daw ang pagpamahagi ng 15,000 pesos na ayuda sa mga rice retailer. Jess, Maui, tuloy-tuloy pa rin daw ang pagtitinda ng mga rice retailer dito kahit na at nakakatanggap pa rin hanggat nakakatanggap sila ng supply ng bigas. Pero umaasa sila na mapagbibigyan o mabigyan sila ng ayuda ng pamahalaan. Jess, Maui?
Maraming salamat, Hannibal Talete.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.